Kain tayo guys. Ito talong. Kanto chicken. Kanto fried chicken. Ayan, kinagatan ko na. Ito yung kanilang special sauce. So, ayan yung kinakain ko guys. Ito yung sauce. Sausaw natin tong talong. Ayan. Tapos, kanin. Tapos may manok. Mm. So, tayo ng manok. So guys, thirteen pesos lang to. Yung ganito kalaki. Ano siya? Bulog, balugbog at saka ano, thigh part. So, sa mga hindi maarte dyan, so ito lang sapat na. Tapos pritong talong. Hmm, hulog. Hmm. Sarap. Hmm. Lutong-luto siya. Ito, parang dugtungan na ng leeg. So, ganyan dito sa syudad, bawal ang maarte. <laughs> Hmm. Hmm. May buto. Tapos kanin. Hmm. Sarap. Pagpagod ka talaga kahit ano yung ulam masarap. Hmm. So, mamaya na ako mag-vlog. Mamaya na, tapusin ko na yung kinakain ko. Hindi ko kasi mapil. Hindi ko parang nauubos na yung ano ko kadadaldal pero parang di pa ako nabubusog. Charot. Kain tayo. Kain tayo ng talong. Mm. Mm. Sarap. Tapos chicken. Mm. Sarap kasi mainit pa. Mm. Ano ba yan? Pati buko na kain ko na. Mm. Sarap. So, wala kaming ulam ngayon kaya bumili na lang ng ulam. So, thigh part pala yung binili ni namin. Tig thirteen pesos lang to. Yaman. Sausaw sa sauce. Mm-hmm. Kanin. Mm. Ben, buko, hindi makita mo. Talong. Mm. Kumulo pa. Sarap. Napagod sa labahin si Inday sa maghapon. Kaya kain muna. So, wala akong vlog for today's video. Baka bukas. Magluto tayo ng beef mechado. So, balat. Mm. Mm. Ah. Balat na may sauce. Mm.
Mm, talong na may sauce din. Mm. Wow. Magmukbang na lang kaya. <coughs> Maanghang. Magmukbang na lang kaya ako. Mm. Sarap. So, yun lang guys. Thank you so much sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Sa mga patuloy na nanonood at hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much. So, hindi na tayo ngayon nagla-live kasi nga, sobrang busy nang maging full-time mom. Ang daming iniintindi sa buhay. Araw-araw. Ayun. Ayun lang. Hmm, sana kung nasaan man kayo ngayon, lagi kayo mag-iingat. Lalo sa panahon natin, paiba-iba ang weather, kaya, kaya kailangan lagi kayong handa. Yun lang guys, thank you so much for watching. It's me, Jefferzel Vlog. Bye-bye. Kain muna ako. Mm-mm. Okay, masamang kumain na nagsasalita. Charot. <laughs> Bye-bye!